Magandang araw mga bata! Ako nga pala ang inyong guro. Ako si Ginang Jocelyn. Ngayon, meron tayong aralin na tatalakayin. Handa na ba kayo?
Opo, teacher.
Opo.
Bago yan, dapat maging handa ang ating isip, mata at tenga.
Opo.
Opo.
Ngayon ay ang aralin natin ay tungkol sa mga hayop. Alam niyo ba kung ano ang mga hayop?
Di po.
Tara, tuklasin natin! Makinig at hulaan ninyo ang tunog na maririnig.
Opo.
Sabihin kung anong hayop ito.
Opo.
Meh!
Teacher, teacher.
Sige, ano?
Kalabaw po.
Mali!
Teacher, teacher!
O sige, ikaw ano?
Kambing!
Tama! Ito ay kambing! May iba't ibang uri ng hayop. May alagang hayop. Ang mga alagang hayop ay kagaya ng pusa at aso. At may hayop din sa bukid kagaya ng mga manok at mga baka.
Ganun po ba, teacher?
Oo, tama. Ganun nga. Tingnan natin ang mga larawang ito. Tukuyin natin kung saan ito nakatira at ano ang mga pangalan nila.
Teacher, teacher.
Sige.
Ano po, gani nagbabantay po sa bahay at nag nagbabantay sa mga masasamang tao.
Saan ito nakatira?
Sa bahay.
Ano ang pangalan nito?
Aso.
Tama! Ikaw naman. Ito.
Teacher, teacher, nasa bahay po ito at kinakain po nito ang mga mababait. Ang pangalan niyan ay Pusa.
Tama! Ang galing nyo naman! Pumili kayo ng isang hayop at sabihin kung bakit ninyo ito gusto. Okay ba?
Opo.
Okay po.
Sige. Ikaw.
Ano po, yung ibon. Kasi kumakanta sila like
Wow, ikaw naman.
Ano po, tiger. Kasi sila yung mga malalakas.
Tama! Ang galing nyo naman! Ngayon ay magbibigay ako ng gawain sa inyo. Kumuha kayo ng papel at iguhit nyo kung anong hayop at isulat ito kung saan nakatira kung, at kung bakit ninyo ito gusto.
Opo, teacher.
Opo, teacher.
Napakagaling! Ang tatalino at ang sipag nyo ngayon!
Yay!
Yay!
Sa susunod na aralin at marami pa tayong matututunan. Mag-ingat kayo at paalam!
Paalam po.
Paalam po!